Oh, mga kaigsuonan, nakita nimo ang mga katawan, mga kaigsuonan, diri sa entrance. Kulang.
Masway pan diri.
Naa pa. Daghan pa masway pa mato kita tadto sa kuan.
Watag mga kabuk pulo.
Kaya mong mo ni mga kaigsuonan sitwasyon karon ngita og kasilungan ng atong mga igsuon nga Iglesia ni Cristo kay sobrang kainit.
Urot ng tubig.
Ah, urot na, sige.
Oh, mangita ta.
Mangita pa, mo palit dugang tagwan.
Nakita nimo, mga kaigsuonan, no? Naa sa nagkalain-lain nga mga kuan. Nami sa entrance karon.
Kuwang ang tubig.
Sige, magpalit kita.
Mo ni ang sitwasyon karon diri sa entrance sa Butuan City Sports Complex.
Pulo ka case.
Ang mga tao ning ulbo na, ni gawas na tungod sa kadaghan sa tao sa sulod og sobra ka init, way masilungan, nangita og kanya-kanyang masilungan. Mao ni ang sitwasyon ron ang entrance, mao ni ang entrance karon dire. Kita nimo, mga kaigsunan, mga katawhan, no, sa puno gyud.
Importante kay tubig kay init kayo.
Oo, naa sitwasyon karon diri sa sports complex diri sa Butuan City, mga kaigsuonan. Wala pa mi kasulod kay di mi makasulod, naa mi diri sa gawas. Oo, pila ka usa ra ang entrance nga gi allowed. Mo ni karon ang kuan sa venue. Wala pa kasulod ang mga tao. Pagsugod sa programa ani unya.
Ne. Gutom sa giuhaw. Oo, dali.
Diri na lang mi mag-distribute. Kay murag di na namo madala dito.
Dito, bugat.
Kay gikan dire sa amo ang gipwestuhan. Kapin pa kilometro kung magbitbit mi dito dili na magwan murag. Salamat kayo sa pagtambong. Mga kaigsuonan, mo ni ang sitwasyon karon diri sa Butuan City. Kini nga dalan, mga kaigsuonan, padulong ni sa Robinsons, Butuan City, pero nakita ninyo nagsingabot pa ang mga kaigsuonan natong Iglesia ni Cristo. Gikan diri sa among nahimutangan, kapin sa kilometro pa ang binyo, pero mao ni ang dagan karon sa sitwasyon sa mga tao o mga mi participate nga pila sa sakyanan. Kita oh.
Kami panghatag tubig ug biskwit.
Pangayo, pangayo mo.
Hatag na mo. Oh, mga biskwit. Okay ra, tubig ra.
Mao ni ang padulong sa Robinson sa Butuan nga na nagpila gihapon.
Sila diri Kambay di sila di ang mo ni Rosario.
Mo ni Rosario.
Oh, kani kani kani.
Kining main shuttle.
Oh. Mo na sa Amigo.
Kani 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 sa Rosario ni. Mo ni mo mga sakop.
Mo ni akong kuan ka amigo si
Sus, Ginoo ko. Unsaon naman lang ni kadaghan na ni.
Layo ay ta maka-parking ba, no?
Binabinagtasay na to ani.
Libot daw.
Lisod na.